So for today's morning, maghahatid tayo ng baon. Dadalhin ko kayo doon sa pat-, sa trabahuan. Sa trabahuan ni mister. So ayan, maghatid tayo ng baon. Ang baon niya ay ito kanin at ito sabaw. Ihatid natin sa planta. So let's go. So medyo maulan. Ayan. Taliti. Tingnan nyo ang aming daan palabas. So lalabas na tayo. Ito ang daan ni Anita palabas. So update ko kayo kung malapit na. So ayan, palabas na tayo. Malapit lang naman ang trabahoan ni mister dito sa amin. Andyan lang sa labas. So ito ang ating bit-bit-bit-bit na ulam at kanin. So ang oras kasi ngayon ay nine thirty na. Yun nga, hindi siya nakakain bago umalis kasi pa-late na siya. Nagising. Kasi masama ang panahon at overtime din sila. So ngayon maghahatid tayo guys. Pero tingnan nyo ang aking daan. So ayan ang aking daan. Kaya nga kung ulan, mas minabuti na lang namin na hindi lalabas kaysa ganitong daanan. So ngayon, napugos ta guys o gawas. Kasi, kaya, kasi nga maghatid tayo ng baon. So merong isang diyang <laughs> murag manok na pusan. <laughs> So ayan, dyan sa labas, andoon na ang trabahoan ni mister. Ayan guys, paano na tayo? Pat-, patawid. Tatawid tayo yon sa harap. Yan na ang trabahoan ni mister. So hintayin muna natin na walang sasakyan para safe. At ayan, tatawid na tayo guys. Ayan na ang planta. Ayan na ang gate. Pupuntahan na natin ang guard at tatawagin natin si mister. Si Mister Romantiko, labas-labas na dyan. Kasi andito na ang pamahaw. So shout out sa aking mabait na biyanan. Ang aga-aga niya naghatid ng karne para isabaw daw sa anak niya. Kasi yung anak niya kagabi medyo nakainom. So kailangan ko daw lutuan ng sabaw Baba, bago papasok sa trabaho. So hindi na umabot sa oras, yun, hindi na nakakain. Ihatid na lang natin guys. So kakatok na tayo sa gate. Ayan.
Hello, ma'am. Hello na natin ang baon. Uuwi na din tayo guys. Pauwi na. Kasi wala naman tayong ibang ano, yun lang naman, maghatid lang ng baon. Anta nila ang gate. So, pauwi, pauwi na tayo. So, kanina meron akong dalang t-shirt dito sa balikat. Dahil, ayun, palitan natin yun konti. Kasi sobrang laki, uniform namin yun guys. Ayan na, pauwi, pauwi na tayo. At tatawid na naman tayo ulit sa kalsada. Tatakbo tayo kasi merong tricycle. So, ayan. Kasi, ano, bago pa lang dito ang piyesta guys. Kaya merong bantings. Oh, guys, pa hi, hi, hello, hello, good morning, good morning. Meron na naman tayong fans. Ayan, good morning, good morning, good morning. At saka, ingat pala tayong lahat ngayon guys kasi merong bagyo. Kaya nga ngayon oh, umuulan. Umuulan, ulan. Sana naman hindi lumakas ang ulan. Okay lang naman sana kung ulan, wag lang yung malakas ang hangin guys. Doon talaga ako matakot sa hangin. So hanggang dito na lang ang ating video. Please guys, subscribe sa aking channel. Comment, like, share, and importante talaga ang hit the notification bell para sa ating mga upcoming videos. Yun lang. Bye-bye, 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 bye-bye. Good morning, good morning, good morning.